Ayan na, ayan na. Ah, dito no type. Next, next. Next. Ay, nako. Ayoko na. Next. Next. Badiga, next daw. Music daw, music. Music. I think I said more. Ano din 'to? Tinatawag mo ba 'to ganito? ba? na mo makaka-YouTube sa mga oras na 'to? Makita niyo 'yung sarili niyo sa boy. Ano 'yan? Hoy, hoy, hoy. Lana wala talaga? Ikaw mismo talaga. Ano 'yan? Ano naman 'yan? In units of like What <laughs>